Uh, ngayong umaga ay pupunta tayo ngayon sa doon. Bali manguha tayo ng mga tilapia gamit yung panghuli, yung maliit na panglambat dyan. Tara na, samahan niyo ako. Sasalok tayo dito ng tilapia habang mababaw pa yung tubig. Ayan, mababaw pa yung tubig. Sasamantalahin natin, samahan niyo ako. May nahuli tayong bangos. Bangus. Ang isdang bumabaril. Bangus. So kanina mga best friend, bali meron akong nakitang dalawang bangus dito. Sana makuha natin.
Kunin ko yung lagayan ko. Mukhang wala na po, ano mga best friend. Mukhang yan lang yata. Baka nakapasok na sila dito sa kabilang banda. May maliit na bangus. Tapon natin dito sa wala na. Walay. Walay na. Ahon na ako mga best friend. Wala na po tayong ibang makitang isda rito. Baka lumusot na doon sa may mga silong-silong ng net dyan banda. Tsaka yung mga dito wala na. Dati kapag ka mataas yung tubig, maraming mga tilapia rito eh. Pero ngayon hindi ko alam kung saan napunta. At ito po yung mga nahuli kong isda. May mga tilapia pa. Ayan. So ayan po, meron po tayo nahuling mga isda. Yan, parang isdang dagat to eh. Meron po tayong nakuhang uh, dalawang bangus. Yan, bangus po yan, ano. Tapos one, two, three, Tatlong tilapia, isang hipon, tsaka isang crab. At ito, uh, isdang dagat. At hanggang dyan na lang po nagtatapos ang aking video at maraming maraming salamat. Kita-kits na lang po tayo ulit sa susunod kong video.